So yung content natin ngayon, palit vanity lang, no? Yun lang yung usapan namin dito. Itong vanity na to, ito yung na-order online na expectation ni client is malaki. Kasi nung dumating siya, hindi na-expect na pang kids pala, no? So hindi naman natin alam yan. And then, si client natin, hindi yan iba sa atin, kaibigan natin yan, no? Naghingi siya ng tulong sa atin, try lang na baka pwedeng i-makeover yung buong kwarto, no? Parang interior yung datingan, no? Mala Elle Uy. Inspiration ko dito si Elle Uy, no? Yan yung mga interior designer na pina-follow natin. Dapat sinusuportahan natin yan sila. Parehas na suporta natin sa Pilipinong karpintero, Pilipinong interior designer, stig din yan, no? So, anong plano natin dito sa kwarto na to? Palak dito natin. Siyempre, matagal na silang sa sahig natutulog na, pero makapal yung foam nila. Pero, napapanahon na para bumili ng kama, no? Hanap tayo ng kama. And then, itong mga bintana, banatan na natin ng mga blinds to, no? Subukan natin yung mga bago ngayon, nauuso ngayon na Korean blinds. Testingin natin. And then, tapos itong wall na to, sobrang plain lang siya. Ayaw ni ma'am magpa-repaint ng walls. Okay na daw sa kanya. So, tignan natin kung pwede yan siguro. Lagyan na lang natin siya ng mga picture frame or malaking paintings. Tingnan natin kung ano yung magagawa natin mamaya dito, no? Try lang to, ha? Subok lang to. Huwag kayong judgmental, ha? Testing lang natin doon sa wall na to. Maglalagay tayo ng konting mga picture, ano lang din, picture frame, mga floating shelves. Check natin kung ano yung mga mangyayari dito mamaya, no? So, ayan na, no? Interior designer muna tayo ngayon. Macho Uy yung datingan natin, no? So, umpisahan na natin to, no? Panoorin nyo hanggang dulo, masaya to. Okay? Let's go!
Hirap talaga magpanggap eh. Alam niya na.
So ito na guys, no, natapos na natin yung vanity na ginawa natin. Ito yung mirror, syempre, vanity, may mirror at may ilaw. Ito yung style ng ilaw na ginawa natin dito. Ang switch niyan is nandito sa baba. So ayan, okay siya. Cool white yung kulay ng ilaw natin dito. And then mga drawers natin dito, lahat to puro soft close. Ganun pa rin tayo, 45 pa rin yung handle ng ano natin, drawer face. Ayan, soft close pa rin tayo lahat. Ayan. Ganun pa rin, meron pa rin tayong lift up, hydraulics pa rin yung ginamit natin. And then ito yung malakas dito, ayan, mga wood slat na to, no? Di ba usong-uso yung mga wood slat na yan? Tinry namin ipasok sa vanity. Mukha siyang marami, no? Nag-reflect siya dun sa mirror. Medyo boring pa siya tignan kasi wala pang mga decoration, no? So, siguro proceed tayo dun sa most exciting part, no? Yung pagde-decorate, no? Marami silang mga pang-decoration dito na mga dati nilang gamit. Tapos may mga pinamili rin kami. So, tara, tignan natin, no? Pag-decorate muna tayo. Let's go! So, ito na lahat yung mga pinamili natin, no? Ito na yung mga gagamitin natin pang-decorate dito sa kwarto na to. Itong kwarto na to, ito ilalaban natin sa, ano, sa Home Buddies. Lalaban natin to ng competition sa Home Buddies, no? So, shout out sa mga kapitbahay natin dyan. Team Puti, Team Halaman, Team Kahoy, kamusta kayo lahat dyan? Kung meron kayo dyan ng mga magagamit nyo pa ng mga nakatagong mga pang-display dyan, ilabas nyo pag halimbawa meron kang i-improve na part ng bahay nyo, no? So sa panahon ngayon kasi na pandemic, Maganda kung ang bahay mo naka-arrange, nakaayos, no? Tapos may decor kasi lagi ka na sa bahay eh, no? Diyan ka na nag-work sa home mo. So, kaya yan ang dapat natin ginagawa, no? Pina-project natin yung home improvement natin. So, tips ko sa inyo sa pagbili nitong mga decoration na to, huwag kayong mag-i-stick pala sa isang tindahan lang or isang shop, no? Kung may Wilcon, gusto nyo lagi lang kayo sa Wilcon, doon lang kayo kukumpletuhin yung pan-display nyo. Medyo negative yun, no? Jump kayo, marami tayong shop dyan, may All Home, merong ang Wilcon, nandyan yan. Tapos may mga cheap tayo na mabibili ng mga cute na pan-decor sa Daiso Japan, no? So, check out nyo yung mga store na yon. And then, kung talagang ayaw nyo lumabas or ano, Lazada, Shopee, no? Marami tayong makukuha dyan tsaka sa marketplace. Huwag naman puro kung ano-ano lang mga pinagbibili nyo, guys, no? Puro mga pambahay. Yun naman yung kaanuhan natin, yung pagkaabalahan natin ngayon, no? Lalo na ngayon, work from home, di ba? So, start na tayo, no? Ipwesto na natin yung mga decoration natin. Tara, paglaruan na natin to. Let's go! So, ayun na nga guys, no? Natapos na natin yung project natin dito. Natapos na natin yung ating bedroom makeover, no? So, hindi lang basta vanity ginawa natin dito, nag-decorate tayo, no? Nagmala interior design tayo. So, first time in history to, no, na may nagtiwala sa MachoWoodworks. So, matagal ko rin itong pinag-aralan. Hindi naman pinag-aralan, YouTube University, no? Tapos napapanood natin yung mga inspiration video natin para makapag-execute ng mga ganitong project, no? Kasi nakafocus lang kami sa cabinet, cabinet, paulit-ulit. Parang medyo nakakasawa na, no? So, nag-explore lang din kami ng mga buti, meron nagtiwala sa atin, no? May nagtiwala na subukan, no? Para mabigyan tayo ng chance na mag-decorate ng mga ganitong kwarto, no? So, no? Sana maging inspiration din pala tong video na to para dun sa mga iba na naka-work from home, nakabase lang sa bahay, na gusto syempre yung babangon sa umaga na maayos yung bahay mo kasi nakakawala talaga ng stress, no? Pagka naka-organize yung ating bahay.
Ayun guys, no? So sana maging inspiration sa inyo tong video na to, no? Maraming maraming salamat kasi tinapos nyo yung video hanggang dulo. So, invite ko nga pala kayo guys na mag-subscribe sa channel natin, MachoWoodworks, no? So, specialized natin is mga modular cabinet. But then, magkakaroon tayo ng twist ngayon, no? Yung modular cabinet natin, hahaluan na natin ng mga decoration at interior design na konti, no? Pero more of DIY lang din, syempre, no? So, maraming maraming salamat sa inyo. Hanggang sa muli, paalam!